Good morning mga langga! So for today's video, arat na te! <laughs> Excited na yung umuwi. So sobrang dami ba namang nangyari? Pero okay lang, thank you Lord kasi ito na talaga, this is it. Thank you nga pala sa aking kay friend na si Tracy sa paghatid sa akin dito sa airport. Grabe ang saya-saya. So ayan, nakapag-check-in na tayo at nakuha na natin yung ating ticket. So sobra talagang daming stress ko kasi nga delay yung flight. Dapat alas singko ng hapon, naging alas otso ng gabi. Pero okay lang, at least matutuloy, 'di ba? So sobrang excited ko nga, hindi na ako natulog. Tapos hindi ko napansin yung aking bagahe, eh pwede pala thirty kilos. Tapos nag-impake lang ako ng eight kilos. So sayang talaga yung mga natitirang kilos na pwede kong ilagay sa bag ko, 'di ba? Pero okay lang kasi nagawa naman ng paraan ni Mommy Juls. So tara, nandito na nga pala ako sa second floor ng airport. Pupunta na tayo dun sa departure area. Sobrang mangha talaga ako dito sa airport ng Perth kasi sobrang ganda at sobrang linis talaga guys. So andito na tayo, papasok ako dito sa Aspire Lounge na sobrang ganda rin at sobrang mahal naman din, no?
Entrance Alexander Bridge here.
Dito nga pala is libre ang pagkain, kung lahat.
Tapos may food court. Diyan take tayo ng
Kung anong gusto mong kainin, go. Libre sa drinks, libre, um, pero sayang din kasi hindi naman talaga ako malakas kumain eh.
tingin tayo dito kung anong makakain natin. They have mm, chicken.
Ayan, meron sila ditong chicken. Siyempre, hindi mawawala ang ating rice.
They have rice. So, kukuha tayo ng rice and chicken.
At meron din sila ditong vegetable. Ayan, um, potato ata ito.
Okay.
So, ayan guys. Uminom lang ako ng isang shot dyan. Ano nga pala itong ininom ko? Moscato ata ito. So, ayan, pagkatapos guys, seven o'clock, bumaba na ako and then nag-antay kami until eight o'clock o eight thirty ata ito. Ayan, magbo-boarding na kami ngayon sa Singapore Airlines. Dapat talaga hindi yan ang plane na sasakyan namin pero okay lang, maganda rin naman kasi siya dahil nasa um, maganda akong pwesto. Ayan guys, kung makikita nyo, ang ganda ng mga upuan nila, 'di ba? At ang luwag niya, o oh, si Pak, ang ganda. Ang ganda-ganda. Char lang, feeling lang maganda ang peg.
Ito yung first class seat nila.
Pero pagbigyan nyo na ako guys.
So, okay.
Ayan, so, ayan, meron nga pala silang free water.
I got free water.
Maliit pero sakto lang.
Free water here.
At ang sarap ng feeling kasi yung aking mga paa is nakaka-relax talaga.
Alright.
So ayan guys, ito yung folding ano nila, table. Ayan, ang ganda rin naman, 'di ba? Social. So ayan din yung mga food menu nila dito. Pwede kang mag-order pero yung sa akin ata is meron akong free food dito.
Yeah, I already ordered.
Tinanong nga pala ako ng ah, attendant dito kung anong gusto kong kainin.
Yeah, yes, I choose one.
Sabi ko lahat, pwede po ba?
Yeah, I already choose.
Char lang. Grabe naman yon. Hindi ko kaya ubusin lahat ng menu dito guys kasi karamihan puro spicy na. So habang nag-aantay, ayan, syempre video-video muna tayo, 'di ba? Na pala yung flight attendant, tinuturo na sa amin kung paano gamitin ang life, life jacket pa tawag. Basta yun na yun. So ito na guys yung aking free food. Ayan, hindi ko expected. Ang dami palang free food nito. May kasama na rin siyang sweet. So tara, let's eat na guys. Yung napili ko nga pala dyan is beef. Beef with black pepper ata ito. Pero sige, kainin na natin kasi gutom na rin ang person. So, sobrang tagal ba naman ng ating pag-aantay eh. Hindi ba naman tayo magugutom? So tara, kain. Unang subo sa inyo yan, no? So syempre pagkatapos kumain, ayan na, plastado na ang Mommy Juls. Gusto ko na talagang matulog. On my part two, bye!